Kumusta, mga kasaliksik? Maraming mga bagay sa mundo natin ang hindi pa nalalaman ng mga tao. Kaya mula sa makabagong tomato picker bot ng China hanggang sa laser robot na kayang pumatay ng damo gamit lang ang ilaw, ay pag-usapan natin ang 10 nakakakilabot na bagay na nahukay sa Pilipinas. Kaya kung handa ka na, ay simulan na natin! Number 10, Tomato Picker Bot. Isang kamangha-manghang imbensyon mula sa China ang nagbago sa paraan ng pag-aani ng kamatis, ang AHPP bot. Gamit ang phenotyping at pose estimation, nakakakita ito ng hinog na kamatis gamit ang matatalinong sensor at robotic arm na banayad ngunit eksakto ang galaw. Hindi lang ito basta umaani, ito ay nag-iisip, sumusuri ng bawat bunga, at inaani lamang ang perpekto. Parang isang bihasang magsasaka na walang kapaguran, walang pahinga, at walang pagkakamali. Kayang mag-navigate ng bot na ito sa loob ng greenhouse kahit masikip ang pagitan ng mga tanim. Hindi ito natitinag sa mga sagabal at kayang magdesisyon ng kusa kung anong ruta ang pinakamainam. Sa panahon na mahirap makahanap ng bihasang manggagawa, ito ang sagot ng teknolohiya para mapanatili ang kalidad ng ani sa mga peak season. Ang pagbabago ay hindi lamang nararamdaman, kundi nakikita sa bawat pulang kamatis na iniingatang maigi ng isang robot na parang tao. Number 9, AI Traktor ng Bukid. Isang traktor na walang driver? Oo, posible na ngayon sa China. Sa tulong ng artificial intelligence at 5G technology, may isang traktor na kayang mag-araro, magtanim, magpataba at mag-ani. Lahat ng iyon ng walang taong humahawak sa manibela. Ang traktor na ito ay nilagyan ng GPS navigation, real-time sensors at konektado sa cloud control center. Kaya't kahit nasaan ang operator, kayang i-monitor at baguhin ang settings ng makina on the go. Hindi lang ito tungkol sa porma, kundi sa tunay na silbi. Ang autonomous tractor na ito ay nagpapabilis ng trabaho, nagpapababa ng gasto sa labor, at nagpapataas ng efficiency sa pagsasaka. Sa mga lugar na kulang sa manggagawa, ito ang teknolohiyang sagot. Habang lumalalim ang gabi, tuloy pa rin ang trabaho ng makina. Tahimik, mabilis, at walang reklamo. Sa bawat guhit ng gulong nito sa bukid, naruroon ang bakas ng hinaharap ng agrikultura.
Number 8. Smart Fertilizer Bot. Sa tulong ng XAR80 mula sa China, hindi na kailangan ng traktora o tao para mag-abono at mag-spray sa bukid. Ang matalinong robot na ito ay kayang gumalaw sa makikitid na daan at matatarik na bahagi ng bukid gamit ang independent rotating wheels at ultra-stable na body. Isa itong all-terrain robot na may modular system, pwedeng baguhin ang gamit depende sa kailangan, abono, patubig o pagkolekta ng ani. Kaya nitong gumalaw sa lupang basa, maputik o tagilid na parang walang kahirap-hirap gamit ang advanced GPS navigation at real-time positioning, tumatakbo ito na may inch-level accuracy. Ibig sabihin, walang sayang sa gamit, walang labis, walang kulang. Dahil electric ito, walang usok, walang ingay, tahimik ngunit mahusay. Kayang kontrolin gamit lang ang smartphone. Kaya mas madali para sa magsasaka na i-monitor at i-manage ang maraming bukid. Sa galing nito, mukhang ang kinabukasan ng pagsasaka ay wala na sa traktor, kundi nasa kamay ng mga robot. Number 7. Rice Planter Machine. Dati, kapag panahon ng pagpatanim ng palay, lahat ng kamay kailangang nasa bukid. Pero sa China ngayon, may makinarya na ang gumagawa ng lahat, ang Automated Rice Transplanter. Kayang magtanim ng libu-libong binhi kada oras, pantay-pantay ang pagkakalinya at walang sayang. Umiikot ito sa palayan na parang may sariling isip, tinatapos ang trabaho ng mas mabilis at mas eksakto kaysa sa kahit sinong magsasaka. May ilang modelo na kayang i-sync sa GPS at AI para i-adjust ang lalim at layo ng tanim, depende sa kondisyon ng lupa. Real-time din ang tracking, kaya't alam agad kung may problema sa sistema. Ang resulta? Mas mabilis na pagtatanim, mas malusog na palay at mas kaunting gastos. Lalo na sa mga rehiyong sagana sa palay tulad ng Hunan, napakalaking tulong ng makinaryang ito para matiyak ang food security ng bansa. Ang dating mabigat na gawain, ngayon ay pinapagaan ng makabagong teknolohiya. Number 6, Bukid Robot sa Fujian. Sa lalawigan ng Fujian sa China, isang robot ang bumaliktad sa pananaw natin tungkol sa pisikal na trabaho sa bukid. Kaya nitong kumilos sa putik, sa ilalim ng araw at kahit sa mga lugar na kulang sa kalsada. Gamit ang matitibay na gulong at waterproof na disenyo, ang robot na ito ay kayang magtrabaho sa sobrang init o sa tubigang palayan. Hindi lang basta umaandar, kaya nitong mag-abono, magbunot ng damo at mag-monitor ng tanim gamit ang mga high-tech na kamera at sensor.
Ang robot na ito ay may autonomous GPS navigation. Ibig sabihin, pagkatapos itong maprogram, kusa na itong gagawa sa field nang hindi kinakailangang bantayan. Kayang takpan ang 2.5 acres ng lupa sa isang araw. Mas mabilis, mas episyente, at mas mura kaysa sa tao. Sa panahon ng taghirap sa manpower sa kanayunan, malaking tulong ito sa mga magsasaka. Unti-unti nang napapalitan ng makina ang tradisyonal na gawain at dumarating na ang panahong ang bukid ay pinamumunuan na ng teknolohiya. Number 5. Electric Farm Robot. Isang makinis, modernong robot na kayang gumulong sa mga tanim. Iyan ang XAGR 150, ang autonomous robot mula sa China. Hindi mo na kailangan ng traktora o driver. Ang bot na ito ang bahala sa lahat: pagtatanim, pag-spray, pag-aabono, at pagdadala ng ani. Buong proseso ng sakahan, hawak ng isang makina. Swappable ang mga gamit nito, kaya parang Swiss Army knife ng bukid. Palitan mo lang ang attachment, depende sa kailangan ng tanim. May four-wheel independent drive at smart obstacle detection ito. Kaya't kahit anong terrain, maputik, masukal o matarik, kayang lagpasan. Pwede sa maliliit na bukirin at sa malalaking operasyon. Ang robot na ito ay tunay na versatile. May dagdag na presisyon at lakas din para buhatin ang mas mabibigat na ani. Sa harap ng krisis sa lakas manggagawa, ang electric robot na ito ay hindi lang solusyon. Isa na itong paunang tanaw ng hinaharap ng global agriculture. Number 4. Robot tagapitas ng strawberry. Isang nakakabilib na imbensyon ang binuo sa China. Isang robot na kayang pumitas ng strawberry nang hindi ito nasusugatan. Sa loob ng mga high-tech greenhouses, gumagalaw ang robot na ito gamit ang smart vision at specially designed gripper. Sinusuri nito ang bawat strawberry. Tinitiyak na hinog ito bago putulin at ilagay sa container. Wala itong pinapalampas na bunga at bawat kilos ay sinadya para hindi masira ang prutas. Walang sawa, walang pahinga. Ang robot na ito ay parang perpektong manggagawa, kayang magtrabaho buong araw, paulit-ulit at may parehong kalidad. At sa industriya ng strawberry farming, kung saan mahalaga ang pino at maingat na pag-ani, malaking bagay ang ganitong teknolohiya. Hindi lang ito nagpapabilis ng trabaho, pinapababa rin nito ang gastos at sayang. Habang lumalaki ang demand sa preskong prutas, ganitong klase ng makinarya ang magiging sandigan ng modernong agrikultura.
Number 3, DJI drone ng magsasaka. Hindi na lang para sa aerial shots ng kasal o pelikula ang drone. Sa China, ang mga drone ng DJI ay ginagamit na sa pagsasaka at seryoso ang epekto nito. Isang drone lang ang kayang magsaboy ng abono o pesticide sa halos 40 acres ng lupa sa isang araw. Mabilis, malinis at mas konti ang kemikal na ginagamit. Kaya't mas ligtas para sa kalikasan at sa magsasaka. Gamit ang ilang tap sa isang app, kumikilos agad ang drone ng eksakto at maayos. Pero hindi doon natatapos ang istorya. Ang DJI ay nagtuturo rin ng mga kabataan sa kanayunan na maging certified drone pilots. Binibigyan sila ng bagong kabuhayan habang pinapalakas ang modernong pagsasaka sa lokal na komunidad. Sa paggamit ng AI-powered route planning at obstacle detection, naiiwasan ang aksidente at napapabuti ang trabaho, mula palay hanggang tsaang halaman. Kayang magtrabaho ng mga drone na ito. Ito ang ebidensya na ang kinabukasan ng agrikultura ay hindi lang nasa lupa, kundi pati sa himpapawid. Number 2, Greenhouse sa bundok. Sino ang magsasabing posible ang taniman sa matatarik na bundok? Sa China, pinatunayan nila na kaya ito sa pamamagitan ng smart greenhouses na itinayo mismo sa gilid ng bundok sa Jiangsu. Ang mga greenhouses na ito ay nilagyan ng intelligent temperature control, automatic irrigation, at real-time monitoring systems. Kahit malayo sa patag na lupa, nakapagtatanim sila ng gulay buong taon, ulan man, init o taglamig. Ang mga greenhouse ay nakaposisyon para masalo ang pinakamaraming sikat ng araw at sinigurong matibay para kayanin ang pagguho ng lupa o malalakas na ulan. Gamit ang cloud-based systems, kaya ng mga magsasaka na subaybayan ang mga pananim kahit wala sila sa lugar. Mas kaunting gastos, mas mataas ang ani, at mas malapit ang sariwang pagkain sa mga komunidad sa bundok. Isang makabagong hakbang na pumapatay sa ideya na sa lambak lang maaaring tumubo ang pagkain. Number 1, laser tagatanggal ng damo. Kalilimutan mo na ang kemikal kapag nakita mo ang Laser Weed Warrior mula sa China.
Isang autonomous robot na gumagamit ng AI at laser para patumbahin ang mga damong ligaw. Walang pesticide, walang residue, at walang pinsala sa mga tanim. Sinusuri nito ang lupa gamit ang advanced sensors at cameras. Tinutukoy ang damo at tinatapos ito gamit ang targeted laser blast. Parang sniper na may green mission. Gabi o araw, kayang magtrabaho ng robot na ito. Hindi ito napapagod, hindi nalilito at hindi nagkakamali ng target. Ang ganitong teknolohiya ay sagot sa mga problema ng labor shortage at environmental damage. Sa halip na gumastos sa mamahaling kemikal at makipagsapalaran sa kalusugan, bakit hindi na lang gumamit ng laser? Sa bawat silab ng damo, isa itong hakbang patungo sa mas malinis, mas ligtas, at mas modernong agrikultura.